Kababayan, no? Kasama namin ngayon si Nanay Lorna para po sa lahat ng mga nagtatanong. So, pasensya kay saglit lang ha. Diri ka dapit do, diri do. Ah, ilang painit. Wala na wala. So ngayon, mga kababayan, dito po si Nanay Lorna para po sa lahat ng mga nagtatanong kung saglit ha. Sa lahat po na nagtatanong, mga kababayan, kung nawala?
Wala, wala.
Na kung saan po yung account ni Nanay Lorna. So hindi rin po namin alam. Marami ding nagpunta kay Ma'am Aya, mga kababayan. Nasaan daw kaya pinapunta namin si Nanay Lorna para matanong. Kasi iba yung hawak ng cellphone na ginamit ni Nanay Lorna para sa kanyang vlog. Yung ginawa namin ng channel ni Nanay Lorna. Naalala nyo yung na-promote ni Sir Paul Pugong Biyahero. Nay, asa man tong kuan? Saan ba yung channel mo ngayon, Nay? Bakit daw nawala yung mga video?
Ang kuan pod, sir, kay dito man pod sa kana man na maggamit-gamit akong anak kay di man ko kamao gamit sa cellphone na kuan na pay password, di ko gyud maka kuan. Di ko maka open kung wa pod akong anak. Kana gusto na ko mo vlog ko diri na ko mo sa imuha ug si Ma'am Aya.
Ayun, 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 ayun. Dito, sige, dito, dito. Dito. Nanay. So pasensya kayo, mga kababayan ha, kasi napakahina po ng signal ng piso wifi ngayon dito sa ayaw na nawala na kayo signal.
Yung YouTube ni Nanay Lorna.
Oo nga. So yun po, mga kababayan, sabi ni Nanay Lorna na ang YouTube channel niya ay andun sa cellphone ng kanyang anak. Kaso umuwi yung anak niya sa kanila, tapos kahit sino lang yung gumagamit ng cellphone. So hindi niya alam kung ano nangyari, bakit nawala. So kaya sabi ni nanay, mga kababayan, na mag-focus na lang daw siya sasama sa kay Ma'am Aya at saka kay sa akin yung ONYOT Team Vlog at kay Ma'am Aya Vlog. So hindi rin niya ano kabisado yung paggawa ay pag operate ng cellphone, mga kababayan, kaya hindi niya alam pa bakit nawala yung ano daw mga video niya.
Oh, kana pod na mangayo ko sa inyo pasaylo kay nawala akong kuan nang akong gitan-aw ninyo ang akong vlog na diri nako i-transfer kang Sir Onyot ug si Ma'am kanang akong kuan kana gyud nawala kay akong cellphone ililugon pud sa akong anak kay para pud sila ra mo gamit na gusto ko gyud diri nako kay Ma'am ug si Sir diri na kamo tan-aw nagpalanggas ako asa account ni Onyot ug si Ma'am. Ayaw gyud kabalaka. Sorry lang. I love you. I love you too.
So, mga kababayan,
Wow. Nindot ta, oy.
Sayang na, no? Sayang nga ito yung account, ay channel, daghan ba itong nag-subscribe?
Sayang.
Murag na na to sa 11K, no? 11 11K.
Ah, gusto na ko gyud kanang nag-comment sa ako ibalhin diri sa account ni Onyot ug account ni Ma'am Aya. Kana po akong gusto.
Basta na Oh, pero magtanong muna kami sa inyo, mga kababayan, ha, kung okay lang ba sa inyo. Baka kasi isipin ninyo na si nanay ay gagamitin lang, no, ano ba? So baka isipin niyo gamitin lang si nanay tapos wala siyang darating na income. So magtanong muna kami sa inyo kung okay lang ba sa inyo na si nanay ay sasama na sa amin. Sa amin siya palaging sasama kasi nawala man yung channel niya na na-promote ni Sir Paul.
Tapos,
Teka muna, mga kababayan. Maingay yung sasakyan. Kaya
Gusto ko na yung nag kasi fake to.
Pagkatapos, mga kababayan, meron pong nakita na bagong account ni Nanay Lorna. So, dalawa na, duha na. Dalawa na yung account na makikita sa YouTube ni Nanay. So, hindi rin alam ni Nanay yon yung account na nakita na bago. Kaya sabi ni Nanay, baka may mga nanggamit lang. Kaya sabi niya na mag-focus siyang sumama sa kay Ma'am Aya, sa pamangkin niya, at sa akin, sa aking YouTube channel. So, kung okay sa inyo, mga kababayan, so maraming malaking pasasalamat namin. Tapos huwag kayong mag-alala, mga kababayan, kasi po pag meron talaga kaming income, si nanay talaga kasali talaga sa share namin. Oh, pantay talaga yung share namin, mga kababayan. Maging ano kami.
So, pasensya na namin, napakahina talaga. So, ulitin ko, mga kababayan. Niya. Ito istorya na ko.
Kanang
Sabi sa kanina, no, kung gusto niyo ba daw na si Nanay Lorna.
Ay, oh, maghintay kami, mga kababayan, na okay lang ba sa inyo na yung mga vlog ni Nanay Lorna makikita sa YouTube channel ni Ma'am Aya Vlog at saka sa ONYOT Team Vlog. Kasi magkasama naman kami ngayon, mga kababayan. Kami na yung magsasama sa mga vlog. Tapos, yung mga vlog ni Nanay, sarili niyang binablog mga video niya doon sa sakahan, makikita niyo sa mga vlog dito sa ONYOT Team Vlog. Tapos, like, ano, sabay pag paningkamutan. Kasi Tagalog sa paningkamutan.
Pagsikapin.
Pagsikapin namin, mga kababayan, na matranslate namin sa Tagalog para maintindihan ninyo yung mga vlog ni Nanay Lorna. So sana po, mga kababayan, no, ay hindi kayo mag-isip ng masama para sa amin at makakaasa kayo na hindi talaga namin si Nanay basta gawin lang isang artista kundi kasali talaga siya sa team.
Huwag mo daw pakialaman vlog ni Nanay Lorna.
Kay
Gani niya kinsa may mo edit di gyapon ka kuan eh.
Oh, ganahan man pud sila. Ganahan ko pud mo uban-uban sa iya kay
Ah, di, ano. So hindi man namin pinakialaman yung vlog niya Nanay Lorna, no? Kaso nawala yung channel niya. Hindi namin alam ano nangyari. Oh. So depende na kay nanay, mga kababayan, depende na kay nanay, no, kung ano talaga yung desisyon niya. Ano talaga yung plano niya. Sabi kasi ni nanay na gusto niya talaga sumama sa amin. Sabi niya, kasi hindi rin daw siya marunong din mag-edit. Hindi rin siya marunong mag-operate ng cellphone.
Kana gyud makamali, di man kog kamao mo gamit og cellphone. Kana ra akong ma kuan kanang praktisan kanang <laughs> mo open pud sa video, pero unsa pa gyud, di ko gyud makabasa. Ana gyud mangayo ko sa inyo pasaylo diri na ko pud mo kupos pud mo uban-uban kang Sir Onyot og si Ma'am Aya kay kana pud akong problema kanang mogamit kog cellphone, di ko kamao kanang mobasa. Gusto ko gyud na musabay lang ko sa iyaha, diya lang ko sa iyahang kuan channel mo uban didto ra mo mutan-aw nagpalanggas ako kay way problema ana lang mo vlog ko kung adto ko sa uma, pero kung moabot ko diri sa balay, ihatag ko kay sir ang cellphone para mabalhin sa iyang cellphone.
Asa may cellphone gamiton nimo ron? Napay laing cellphone di. Asa man tong cellphone nga na channel, na imong channel na nawala ang mga video?
Basin abot na akong anak des balay.
Kinsa din nagagamit ato? Daghan nagagamit ato?
Wa o duha. Duha man mo gamit nang usahay mohulam pud akong apo si Juanita.
Nya
Kay sige man pud tan-aw pud sa mga kuan TikTok.
TikTok.
Kana pud hilig niya.
<laughs> Si TikTok. Sige, sige. So, kayo mag-alala mga kababayan, no? Kasi kasama naman ni Nanay Lorna yung pamangkin niya na si Ma'am Aya.
Ako ang agaw, ako mang agaw si Ma'am Aya.
Kasi, ay, gaga mo Aya?
Oh, agaw.
Ah, pag-agaw. Ah, pinsan para si Ma'am Aya. At saka si Nanay Lorna. Ay, di ba si pinsan man nimo si Papa niya?
Piking Piking hasta pud si Piking Bombay.
Oo, si hasta si Boss si Mumbai. So,
Huwag mo pakialam yung account namin.
<laughs> hindi man namin pinakialaman yung hindi nga kasi wala man, hindi man yung nakalagin sa akin yung account ni Nanay Lorna.
Naka balot
Ibang cellphone yun. Yung nag-operate, yung unsa kito nimo nagagamit ato?
kanang operate sa cellphone o akong kuan si agaw kanang lalaki
O katong imong naga-upload ba? Ay, kaagaw niya.
Pinsan mo.
siya pud nag-approve pud sa akong kuan kay si Sir wa gyud nakahibalo, busy man pud sila.
Oh. Oh. Ang inutusan ni nanay noon na mag-upload yung pinsan niya kasi meron man kaming mga ano, busy man kami nung busy din kami sa aming mga gawain kasi hindi pa man kami nagkakasahod sa YouTube, pati si Ma'am Aya. Kaya kailangan namin kumayod, magtrabaho para sa pamilya namin, para kumita. Kaya nautusan, nakita niya nanay na busy kami, hindi niya kami inutusan na mag-upload ng kanyang mga video sa kanyang channel. Kaya ang inutusan niya ay kanyang pinsan. Ngayon, nung marami nag-contact sa amin, nag-comment sa mga video namin, pati kay Ma'am Aya, bakit daw nawala yung mga video ni Ma'am Aya? So baka isipin na kami yung nakialam. So hindi kami yung nakialam. So kaya hindi kami nakasagot agad. Kaya nag-live kami ngayon kasama si nanay para po malaman ninyo galing kay nanay mismo na nawala daw yung mga video. Hindi rin niya alam. So ang nakakaalam yon yung nag-operate lang, kaso mga bata yung mga nag-operate minsan sa cellphone, minsan yung pinsan niya, minsan yung mga anak ni nanay. Kaya hindi namin sure kung sino talaga yung nakatanggal sa mga video. Sa mga video, nakatanggal ba kaya or naka-private lang.
So, wala talaga kaming idea ano nangyari. Kasi search namin sa YouTube, makita man namin yung pangalan ni nanay. Merong mga subscribers, pero hindi na makita yung mga video. Ang problema lang, yung channel na yun, hindi alam ni nanay ang password. Kasi ginawa lang yun na binigay lang sa kanya yung channel name niya na yun na nakalagay na sa cellphone. So, yun yung problema natin ngayon. Saan natin hanapin yung channel nanay para po maka operate siya sa kanyang channel. Pero gusto man ni nanay, mga kababayan, na gusto lang talaga niya sumama sa amin kay Ma'am Aya. Sana po ay okay-okayhan niyo si nanay. Huwag kayong mag-alala, mga kababayan, hindi namin basta-basta lang gagamitin si nanay. Kaya hindi lang basta para pag maka-income kami, mga kababayan, so meron kaming masishare ni nanay, ni Ma'am Aya. Meron ng pambili si nanay sa kanyang ubo. <laughs> Meron sa pambili ng gamot, oh. Gihutoy na.
Si nanay.
Yan, doon na.
Grabe gid adto ko sa
Inom tubig. Inom tubig ba?
Eh, may tubig.
grabe gid ang sa akong ulan.
Nganong giubo man kanay?
Basa siya ng ulan.
Adto ko sa uma kanang grabe gid ang ulan.
Ah. Kung magka-income na kami, mga kababayan, so meron ng pambili si nanay ng
Gamot.
gamot niya sa ubo.
Gamot baliti.
Tapos magkasama naman kami ni nanay, mga kababayan. Legal na kami magkakasama.
Oh, panday.
Palagi na kami magkakasama ni Ma'am Aya. So binibigyan namin si nanay ng tulong sa kanyang
Pero dili. Ay, dili ang gamot.
pagkain araw-araw, ulam, araw-araw niyang kasama yung pamilya niya sa bahay, kasama niya sa bahay.
Kuha na.
At
Gata.
yun po, mga kababayan, no? Malaking pasasalamat namin kay Sir Paul Pugong Biyahero at kay Boss Piking Bombay na pinatuloy pa din sila nanay dyan. Ang ingay ng mga sasakyan, mga kababayan, pasensya na kayo.
Gurog-gurog.
Oh.
Napakaingay ng mga sasakyan, no? Na pasasalamat kami kay Piking Bombay na pinatuloy pa din sila nanay dyan habang nag-aaral si Ninita dito sa paaralan na malapit lang sa amin.
Burol ba?
Kasi lalakarin lang yung paaralan sa amin, makikita nga dito yung mga rooms sa paaralan.
Gani.
Di katulad doon sa Salukadang na malayo. 50 pesos yung pamasahe papunta pa lang. Pauwi 50 pesos. So 100 yung per day bawat estudyante.
Yan ang Pagdigan. Lagi
So yun po mga kababayan, no? So nay, unsa man jud imong desisyon nay? Siyo, padesisyon ni natin si nanay mga kababayan.
Kanang ako ang decision kay kana man ang cellphone ang sige lang pag ilugay ang duha sa cellphone na di ko pagkamaog basa.
Dako ang abri. Ini.
Okay lang kung ako ang gamiton kanang kanara akong kamao kanang mo-open, pero diri na ko sa inyuhang channel ipa sa ang akong kuan. Diri na ko pud ipupo sa imuha ang ako ang kuan. Pag uban-uban kung asa mo uban ta vlog
Nay. <clears throat> So mga kababayan,
pwede nga ko na kanina.
Hmm?
Pwede sa na kanina.
sabi ni nanay na gusto niya talaga daw na dito siya sasama sa amin ni Ma'am Aya.
Oh.
Gagawa siya ng mga video doon sa kanilang sakahan, sa kanyang tinatrabaho, bawat araw-araw niyang mga trabaho. Pagkatapos ipapasa niya dito sa amin para po malagyan na, ma-translate namin sa Tagalog para maintindihan ninyo. At dito niya ipapa-upload sa amin.
Ah, klabang ko.
Kasi ang alam lang ni nanay mga kababayan ay ang pag-open lang ng video, paggawa ng video lang, at hindi niya alam daw paano mag-operate sa kanyang sariling channel talaga.
Sa unang balik.
Kailangan talaga daw niya ng kasama. Kaya
Trabaho, trabaho.
na-decide.
Tagalog, di ko kamao Tagalog para matudloan ko pas Tagalog.
Oh, hindi
Asig kamao.
Eh, yung kamay, dito po butang ang sakoro. <laughs> Salabot sa kayo. <laughs>
Tanan. <laughs>
lingaw kami ito na itong naituod ba? Nagko kayong tuod. Dito din, narap ang kayo. Ito, ang tuod, isang tuod.
Ah, tuod.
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 <laughs>
Ug ko pa da magbuhaton si
Sandigan na sa korong.
Sandihan ta sakoro.
Sandigan sa korong.
Sakoro.
<laughs>
Katawaan ako lagi pagtanaw ko sa YouTube na video na na Bisaya.
Pero ako pang buhaton ako pagbalik.
Pero sayang kayo to nga ko ano channel.
Kusog kayo ang sa nanay.
Mm.
Makikita pa rin yung channel na nanay mga kababayan, no, pag searching sa YouTube na mayroon ng mga subscribers. Pero hindi na alam ni nanay kung sino talaga yung naka-open na ngayon, nakagamit. Tapos hindi
Sabi nila gawa daw ng bago. Magbuhat daw bago.
Lagi mo bago na eh. Hindi, meron nagsabi daw. Sayang.
Kanina.
7K, abot na gid og 10K. Ha?
Gusto niya ma-retrieve daw.
Hmm?
Basin ma-retrieve pa daw.
Baka ma-retrieve.
Unsa si?
Oh, nay basin daw baka ma-retrieve pa. Asa man, asa ron ang cellphone nay? Wala ka kabalo kinsa nagdala o kinsa anakan mo dala?
No, nag-adto man sa ubos, naglaag-ag.
Mm.
Basin ma-retrieve pa daw. Try namin
Tawag duwa ni.
Kuan.
Ah,
No, hindi na akong tawag cellphone. Di uyan-uyan ta anak mo dito.
Gidala-dala pud sa akong anak sa kuan.
Sige.
Adto pud sa pamantawan.
Pero, oh,
Na usahay rag makagamit ko kay na daghan man pud mo
No. So masog na hud kay gamit no.
sige.
gamit, isa ra pud amo ang cellphone diri. Na ayaw lang kabalaka kay
Sige lang.
sabay lang ko kang sir si ma'am kay di man ko kamaog basa.
Nay, pananglitan, Nay. Pananglitan og maghimo video. Kabalo ka mahimo bago?
Ha?
Kabalo ka mahimo bago? <laughs>
Bago.
Ikaw pud sir.
Depende mo kung gagawa tayo ng bago, Nay, tapos pang sarili mo talaga na video, pang sa sarili mo talaga na channel.
Ikaw gani, ikaw na mo kuan. Ipabalhin lang diya sa imong account.
Ah, mag-video lang ka.
O mag-video ra. Video ra ko sa akong uma pagkatapos muuli ko diri, hatag nako pud sa imuha og si ma'am kung naa pud si ma'am.
Ay, ano na?
Na ako ay ipabalhin akong vlog sa uma.
Sige, pwede na po, Nay.
So, yung gusto po ni nanay, mga kababayan, ay hindi na daw siya magpagawa ng bagong account. Kasi ganun pa rin daw po pag gumawa siya ng bagong account, hindi niya natatranslate ng Tagalog, hindi daw naintindihan yung salita niya. So pagkatapos po ay pag mag-video daw po siya doon sa mga gawain daw po niya, ibibigay niya yung video niya doon ng ONYOT para ma-translate ng Tagalog tapos i-upload po doon sa account ni ONYOT. Yung desisyon ni nanay.
Hmm.
So hindi po galing sa amin yun, mga kababayan.
So, yun lang po mga kababayan, no? Salamat po sa inyong lahat dyan at yan, Nay. Sige, banat himo video, banat vlog.
Sige. Oh, sige.
So, hanggang dito lang yung video namin mga kababayan, no? So, anong masasabi mo? Unsa may istorya nimo sa imong mga viewers, Nay?
Akong istorya kay basig dili makasabot kay di man ko kamao sa Tagalog. Ah, di ko alam og kuan mga <laughs>
Asa man to? Ah, wala wala.
<laughs> Hindi ko alam ang Tagalog.
di ko alam Tagalog. <laughs>
<laughs> Hold na sanay, hapit na.
Tingnan niyo mga kababayan. Sabi ni nanay na hindi daw niya alam siya magtagalog.
Kanang akong istorya kanang nagtan-aw pud sa akong account, pabuhat ko pud sa account o pabuhat ko pud kay sir pud diri o di ko pabuhat
Ano ba talaga, Nay?
Unsa man jud?
kanang mo kana ra akong kamao ko kanang mo open lang og kuan kanang mo video video, pero kanang mga kuan diha mga nami gyud kamao mo basa.
Hmm.
Gusto ko ako ang i-transfer pud diri Sir Onyot para makakita mo kanang unsay akong vlog sa uma. Kung asa ko ga mo adto ko sa mga unsay akong lakawan, unsay akong buhaton, didto na mo mutan-aw ang kuan ni Sir Onyot kay gawas kung kanang kamao kog Tagalog, wa ko gyud nabata ko pa eskwela sa akong ginikanan kay mga karaan. Bisag kindil wa ko gyud naka-eskwela. Kana pag grade 1 wa ko gyud naka kuan, wa ko gyud nakahibalo bisag isa ka number, wa ko gyud, di ko gyud makabasa. Pero pasalamat ko gyud sa Ginoo, mukuyog-kuyog na ko pud sa duha ug si ma'am si Aya o di man ko pa man kuan bisag makaminyo nas ninita, di ko gyud buhian niya sa duha. Anag pud akong pasalamatan na di ko gyud buhian sa hantod sa kanturan kay naman pud akong apo nga wa nay mga ginikanan. Kana pud akong ipasalamatan kay Onyot ug si Ma'am Aya na <clears throat> naay akong vlog dire ko i-transfer sa iyang cellphone kay di man ko kamao. Ako man ganig paalalay ko kang agaw, siya pud nagbuhat sa kuan akong account.
Ang pinsan mo?
Oh, siya pud nagbuhat sa account na basig kanang naka
Sa imong cellphone, sa cellphone to sa imong anak gibuhat.
Oh, diya pud buhata ang kuan akong account. Tapos siya na pud magkuan kanang siya na pud magkuan sa ako ah. Kay tudlo pud sa ako ah, di man ko gid kamao.
Okay. So, yun po mga kababayan, no? Gusto talaga ni nanay na sa amin, sumama siya sa amin. Sa amin niya ipa-upload yung mga video niya sa sakahan. So, para sa akin mga kababayan, hindi ko talaga tatanggihan si nanay. Kasi kasama man kami. Isasama ko din naman siya sa akin mismong mga vlog kasi kasama kami, kasama kay Ma'am Aya nga isasama siya kasi kasama kaming tatlo sa pagbablog. So, oh, simula ngayon, talagang magsasama na kami. Tapos, yung gusto ni nanay mga kababayan ay tatanggapin ko. Yung isend niya yung mga video niya sa sakahan niya, ginagawa niya sa sakahan para makikita niyo yung ginagawa niya doon. Tapos, lagyan namin, i-translate namin sa Tagalog para malaman, maintindihan niyo.
Pakaingay ng mga motor dito sa amin. Pasensya na talaga. Tapos, ano pa to? I-translate namin sa Tagalog.
Para maintindihan.
Hey. Hey.
So, yun po yung sinasabi ni nanay, mga kababayan, na sabi niya, hindi na namin siya bitawan kahit mag-asawa pa daw si Ninita. Dito pa rin daw po siya sa amin kasi meron pa daw siyang apo na bubuhayin na wala lang ina, namatay po yung mga magulang ng bata. Kaya sabi ni nanay, ha, unsa nang hangtod sa hangtod,
Hanggang magpakailanman.
hanggang magpakailanman magsasama daw po kami.
Wala ni. Ni off lagi na on time.
Wala.
So, hindi po namin bibitawan si nanay.
8 man lagi na.
So, manood lang po kayo.
It mo.
20 lang to.
Eh, mabalik-balik lagi.
Sana respeto na yung desisyon.
At sana irespeto niyo rin po yung desisyon ni nanay kung saan po siya sasama.
So mga kababayan, so pasensya na kayo, no? Mahina talaga yung signal namin dito. So yun lang po yung video namin mga kababayan kasi po wala-wala yung signal namin. Ulitin ko, maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kababayan. No? Bye-bye, Nay. Bye-bye.
Bye, maraming salamat po.
Oh,
I love you. I love you too.
I love you.
<laughs>
Wow!
Wow, nindota oy.
Wow. Nindota eh.
Ayo.
Ni 9 minutes lagi na.
Nay tao.
Ay, Chachay!
Naman plastic na lemon.